Babe MG, ano ni Babe, galing. O, baba na daw, sabi nyo, aunt. O, ano sasabihin? Ano sasabihin kay ate? Ano sasabihin kay ate? O, ano sasabihin kay ate? O, flip na MG. kasi sino dyan yung aunt? Flip na daw si MG. Flip na si MG. O, sino daw natin upuan? Flip na daw si MG. Flip na MG. Flip na ikaw si na oh. Ala, behave na daw, behave. Behave na daw si MG. Kasi daw, kukunin daw ng aunt kapag bibehave. Tulog na, MG ko. Ah, sabi nung aunt, tayo daw si MG. MG, sabi nung aunt, stand up ka daw. Ala, yan eh, aunt, dali, dali. Dali, dito ka kay ate. Para hindi ka kunin ng aunt kay ate para hindi ako ginaan. Dali. ate para hindi ka kulin roon. Hindi ang ate. O, na natin yun. Ha? Hindi ka? Ha? Ha? Ayun daddy. Hindi ka po ba? Hindi daddy. Did daddy? Did daddy? Did daddy big ka lang daw sabi. sabi nung ka, lang sa si MG. Madali, bihig ka do, okay, o, na do -do, si MG para bibig mo MG para ko nilang R MG O, na si MG ha ah, Para hindi ko No si Ati sa tabé. No sleep. No si Oh, behave.